Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masikap at determinado sa buhay, taglay ang disiplina sa bawat kilos at salitang binibitawan. Sa larangan ng hanap buhay, seryoso at maparaan sa pagkita ng pera, palaging iniisip ang kinabukasan at hinahangad na magkaroon ng matibay na pundasyon sa buhay. Hindi madaling malinlang, matalino sa pakikitungo at may matatag na paninindigan. Hindi mahilig sa paligoy-ligoy na usapan, mas pinipili ang direkta at maayos na komunikasyon. Sa pag-ibig, may likas na paglalamang at pagpapahalaga sa minamahal, tinitiyak ang katapatan at iniingatan ang relasyong pinapahalagahan. Sa trabaho, hindi gumagawa ng ikapapahamak at may takot sa pagkawala ng hanap buhay. Likas ang pagiging praktikal at mas pinipiling maglaan ng sapat na puhunan sa kinabukasan kaysa sa luho at walang saysay na paggasta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa larangan ng trabaho, may matibay na pag-iisip at masusing pinag-aaralan ang bawat hakbang upang makasiguradong hindi masasayang ang pagsisikap. Masayahin at may positibong pananaw sa bawat gawain, kaya't hindi madaling panghinaan ng loob sa harap ng hamon ng buhay. Maingat sa pananalita, iniingatang hindi makapagsalita ng hindi kanais-nais, lalo na sa trabaho. Hindi mahilig sa chismis at palaging iniisip ang maayos na relasyon sa mga katrabaho. May malasakit sa pamilya, kaya lahat ng ginagawa ay para sa kapakanan at kasiyahan ng mga mahal sa buhay. Hindi padalos-dalos sa usaping pinansyal, maingat sa paggastos at hindi madaling magtiwala sa mga taong may kinalaman sa pera. Ang respeto at katapatan sa relasyon ay mahalaga, kaya hindi madaling panghinaan ng loob sa pagsubok ng buhay may asawa o pakikipagrelasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, likas na masipag sa trabaho at hindi sinasayang ang bawat oportunidad na dumating. Maparaan sa paghahanap buhay at handang magsumikap upang matugunan ang pangangailangan ng sarili at pamilya. Hindi mahilig sa mga bagay na may kinalaman sa panlilinlang o kalokohan sa pera. Mapanuri at maingat sa pakikitungo sa ibang tao, lalo na sa usaping pautang o negosyo. Ayaw ng mayabang na usapan at mas pinipili ang simpleng pamumuhay na may kapanatagan. Mas produktibo kapag nag-iisa sa paggawa ng trabaho, dahil mas nakakapag-isip ng maayos at walang sagabal sa konsentrasyon. Mahalaga ang oras ng pagpapahinga, kaya sa gabi, hinahangad ang tahimik na kapaligiran upang maibsan ang pagod ng katawan at isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at mapagmahal sa pamilya, palaging inuuna ang ikabubuti ng mga mahal sa buhay. Ang kasiyahan ng pamilya ay mahalaga, kaya masipag at hindi iniinda ang pagod sa trabaho. Maingat sa mga kilos at pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Hindi mahilig sa tsismisan at laging nakatuon ang isip sa mga bagay na makakatulong sa pag-unlad ng buhay. May katipiran at hindi basta-basta nagpapautang upang maiwasan ang aberya sa pananalapi. Naniniwala na ang sipag at tiyaga ang susi sa tagumpay, kaya sa murang edad pa lamang, nagsusumikap na para sa maayos na kinabukasan. May disiplina sa paggasta ng pera, inuuna ang mahahalagang gastusin kaysa sa mga bagay na walang halaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matibay na personalidad at disiplina sa trabaho, hindi nagpapabaya sa mga responsibilidad. Hindi mahilig magpabaya sa trabaho at may mataas na pagpapahalaga sa propesyonalismo. Maingat sa kilos at pananalita upang maiwasan ang hindi kinakailangang hidwaan. Kapag may pangako, sinisigurong tinutupad, lalo na sa trabaho. Kahit mahirap ang gawain, hindi sumusuko at laging tinitingnan ang posibleng pag-unlad.
Mapagmahal sa pamilya at inuuna ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Hindi basta nagpapautang ng pera, dahil iniisip ang pangmatagalang kapakanan ng pamilya. Marunong gumamit ng pera ng maayos at hindi magastos sa hindi kinakailangang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masikap sa trabaho at hindi nagpapabaya sa responsibilidad. Hindi mahilig sa palpak na gawain at palaging inuuna ang katapatan sa trabaho at pananalita. Masipag sa paghahanap buhay at inuuna ang kasiyahan ng pamilya kaysa sa pansariling luho. Hindi nasisilaw sa pera at hindi tumatanggap ng suhol, dahil naniniwala sa tamang paraan ng pag-asenso. Sa tahanan, maingat sa pananalita at kilos upang mapanatili ang maayos na relasyon sa mga mahal sa buhay. Palaging iniisip ang magandang daloy ng enerhiya sa tahanan upang mapanatili ang positibong kapaligiran. Hindi padalos-dalos sa desisyon, lalo na sa usaping pinansyal, at tinitiyak na bawat hakbang ay para sa ikabubuti ng kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay may likas na katatagan ng loob at tibay ng determinasyon. Sa araw na ito, mas pinili mong ituon ang iyong atensyon sa trabaho, upang walang sino man ang makagambala sa iyong mga gawain. Mas nanaisin mong magkaroon ng isang payapang araw, malayo sa ingay ng mga walang saysay na usapan at alitan. Mag-ingat sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at posibleng hidwaan sa iba. Sa paggawa ng anumang gawain, laging nakatuon ang iyong isipan upang makamit ang pinakamainam na resulta. Hindi ka madaling maimpluwensyahan ng anumang anyo ng suhol o panlilinlang, sapagkat mataas ang iyong pagpapahalaga sa prinsipyo. Laging nasa isipan mo ang kapakanan ng iyong pamilya, kaya naman ginugugol mo ang iyong oras sa pagsusumikap upang mapanatili ang kaayusan ng inyong pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay isang taong disiplinado at hindi nagpapabaya sa iyong mga tungkulin. Hindi mo gusto ang pagkaantala sa mga gawain, kaya naman ginagawa mo ang lahat upang matapos ang mga ito sa itinakdang panahon. Hindi mo rin pinapansin ang mga taong may kayabangan at hindi totoo sa kanilang mga sinasabi. Ang iyong pangunahing layunin ay mapanatili ang maayos na buhay para sa iyong pamilya. Lahat ng iyong pagsusumikap ay inilalaan mo upang mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Hindi ka madaldal at mas pinipili mong mapanatili ang katahimikan, sapagkat hindi mo hilig ang mahabang usapan na walang kabuluhan. Ikaw ay may pusong mapagbigay, lalo na sa iyong mga magulang at kapatid, at palagi kang handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Sa trabaho, seryoso ka at laging nakatuon sa iyong ginagawa upang matiyak na matatapos ito ng walang aberya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay isang masipag at determinado sa paghahanap buhay. Alam mong habang bata pa ay kailangang magpunyagi upang maabot ang mga pangarap sa buhay. Hindi mo hinahayaan na masayang ang oras sa walang kabuluhang gawain, dahil batid mong ang sipag at tiyaga ang susi sa pag-unlad. Pinahahalagahan mo ang pera at marunong kang mag-ipon upang masiguradong may nakahandang panggastos sa hinaharap. Mabilis kang mag-isip at hindi madaling mapaglalangan, kaya't mahirap kang lokohin ng sinuman. Hindi mo gusto ang negatibong usapan sa pamilya, lalo na ang mga may kasamang pagmumura o panlalait. Mas pinipili mong maging masaya sa pamamagitan ng pagiging abala sa trabaho, at hindi mo alintana ang pagod hangga't nakikita mong may magandang bunga ang iyong ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay may malalim na pangunawa at mahinahon sa pagharap sa mga hamon ng buhay.
Subalit, hindi ka madaling lapitan pagdating sa mga personal na usapan, lalo na kung alam mong ito ay makakaantala sa iyong mga plano. Mayroon kang pusong mapagbigay, lalo na sa iyong pamilya. Hindi mo iniinda ang hirap ng pagtatrabaho, sapagkat ang iyong pangunahing hangarin ay mapanatili ang kasiyahan sa loob ng inyong tahanan. Hindi mo kailanman pinapayagan ang suhulan o pandaraya sa anumang paraan, sapagkat mataas ang iyong pagpapahalaga sa integridad. Mas gusto mong mag-focus sa trabaho upang makamit ang mas magandang kinabukasan. Ang nais mo ay mag-ipon at mapalago ang iyong kabuhayan, upang magkaroon ng kapanatagan sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay may mahabang pasensya, lalo na sa mga bagay na nangangailangan ng matinding pag-unawa. Sa loob ng tahanan, pinapanatili mong matiwasay ang relasyon sa pamamagitan ng pagpapasensya at pagpapahalaga sa damdamin ng iba. Sa trabaho naman, masipag ka at hindi mo gusto ang mga usapan sa oras ng paggawa, sapagkat nais mong matapos ang iyong mga gawain ng maayos at walang sagabal. Mayroon kang natatagong tapang na lumalabas kung kinakailangan, lalo na kung may mga pagsubok na kailangang lampasan. Hindi ka madaling magduda o magselos sa mga taong mahalaga sa iyo, dahil mataas ang iyong tiwala sa kanila. Matalino ka sa pagdiskarte at alam mo kung paano makakaiwas sa mga suliranin. Ang iyong isipan ay laging nakatuon sa paghahanap ng pinakamainam na paraan upang makamit ang tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ikaw ay isang masipag at matyaga sa paghahanap buhay. Hindi mo iniinda ang pagod hangga't alam mong may magandang maidudulot ito sa iyong kinabukasan. Sa loob ng pamilya, mas pinipili mong unawain muna ang sitwasyon bago ka magbitaw ng anumang salita, upang mapanatili ang magandang relasyon at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Naniniwala ka na ang isang payapang tahanan ay nagdadala ng positibong enerhiya sa bawat miyembro ng pamilya. Sa trabaho, seryoso ka at hindi nagpapabaya sa iyong mga tungkulin. Hindi mo pinapayagan ang mga bagay na maaaring makaapekto sa kalidad ng iyong ginagawa. Ang iyong determinasyon sa buhay ay nagtutulak sa iyo upang patuloy na magsikap at huwag sumuko sa anumang pagsubok. Likas kang matulungin, lalo na sa iyong mga magulang at kapatid, at laging handang dumamay sa oras ng pangangailangan. Sa araw na ito, ang iyong pagiging maunawain at mapagpasensya ay magdadala sa iyo ng mas maraming oportunidad at tagumpay sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.